Corruption po sa ating bansa.
Laging ganyan yung issue, corruption.
twenty twenty-five. Pinakakorap na gobyerno sa mundo.
Interview mo, binili mo yung isang Rolls Royce dahil nagandahan ka sa payong?
Sinisisi ni Pangulong Bongbong Marcos ang palpak na disenyo ng tulay sa Isabela kaya ito gumuho noong isa.
Sa paglipas ng panahon, maraming Pilipino ang hindi makaahon. Mga tinig na isinisigaw ay puno ng hinagpis at pangamba. Naghahangad ng pag-asa at liwanag. Mag-alsa!
Sa ating bansa na puno ng korupsyon, maging boses laban sa mga buwaya. Buwayang dapat ay mahatulan ng destitusyon. Ang tinig ay hindi sinasarili, ito'y ginagamit sa pag-aalsa.
Sila'y naupo sa trono ng ginto, kami nakadapa sa alikabok, kami mamamatay sa gutom, habang sila'y sagana't busog. Batas na dapat pantay, nagiging hadlang, dahil sa bulsa ng mayayaman, dito nasusulat na walang saysay.
Sila na mga gahaman ay walang puwang sa pulitika. Sila ang dahilan kung bakit nasira ang sistema ng bansa. Sila, sila, sila ang sanhi ng pagdurusa. Isang diwa ang nag-alsa, isang lahi ang nagpasya.
Ang pera ng bayan ay nagsusumigaw, barya-baryang hindi isinasama sa nakaw. Habang ang iba'y walang makain, ang mga magnanakaw ay palaging busog at maaliwalas ang tingin.
Mga lider na dapat ilaw ng bayan, mga lider na unang nandadayat sakim. Hindi sapat na manahimik lang tayo. Labanan ang mali, ito ang tamang gawin.
Mga dapat na maging gabay sa ating bansa ay tinalikuran na lang tayong mga umaasa. Ang kanilang mga sinasabi ay parang paksang hindi natapos. Mga binitawang pangako ngayon ay lubos na naglahot natapos.
Sa bawat proyekto may nawawalang pondo. Sa bulsa ng ilang makapangyarihan ito dumidiretso. Kalsadang di matibay, ospital na kulang, ganyan ang resulta ng kasakimang walang alinlangan.
Mga balimbing na taong sumusuporta sa mga magnanakaw, ngayon sumisigaw, itigil ang korupsyon! Kung sana hindi sila dating naging mahinahon, wala sana pera ang ninanakaw!
Magsasakay lugi, manggagaway kapos. Habang ang nasa pwesto'y puro gastos at lusyos. Pag-asa ng masa'y unti-unting nauupos, parang kandilang nauubos sa hanging bulok ng sistemang marupok.
Gusto ng pagbabago ng mga tao, ngunit ang binoboto ng ilan ay dahilan ng di pagbabago.
Paano na lang ang edukasyon ng kabataan kung ang nangangasiwa ang mismong Ng mababang edukasyon.
Hindi sapat ang pagsigaw sa hangin. Kailangan ng gawa ng paglaban ng pag-iisip. Ihagis ang balota, huwag hayaang mabili ang dangal. Buksan ang mga mata, siyasatin ang kamara. Lider nga ba talaga sila?
Oras na para mawala ang mga salot sa ating bansa! Oras na para tayo'y lumaban! Mga buwaya sa ating bansa dapat mawala! At palitan ng leader na matalino, tapat sa bansa!
Tik-tak, tik-tak. Oras na para itanim sa puso ang prinsipyo ng katapatan. Huwag hayaang malunod sa pera ang konsensya. Katarungan ay hindi ipinagpapalit, ito ay pinaglalaban. Sa bawat barangay, paaralan, pamayanan, simulan ang pagbabago.
Mga kamay na magkakapit-bisig, magtutulungan, bata, matanda, magsasaka at manggagawa.
Tapat na magnanakaw, panagutin ang may sala. Bukang liwayway ng bagong umaga sa liwanag ng pananagutan.
Hindi panggigipit sa iilan, kundi pag-asa para sa marami.
Ang bayan ay mawawala kung tayo magiging pipi.
Kaya't dinggin ang aming sigaw, hindi takot kundi pagkilos, MAG-ALSA!
Upang ang Pilipinas ay muling umangat, malinis, tumaas at lumaya.
Tulad ng ilog na rumaragasa, ang kagustuhang makiisa ay hindi matitibag. Anong lahi ang nag-alsa? Lahi ng mga Pilipino, lahi ng mga matatapang, lahi ng mga masisipag. MAG-ALSA!
Sa paglipas ng panahon.
One, two, Hindi sapat ang pagsigaw sa hangin.
Okay, one, two, three, go.
Ano lang ang edukasyon ng kabataan kung ang mismong nangangasiwa ang dahil